Libby? Libby, anak? What happened? Ano?
Tell us what happened.
Tinawagan ako ng piskal. Sinabi nila sa akin na nag-retract daw ng statement si Pusoy. Yung, yung lead witness ko sa crime ni Princess. Pero wala na daw magagawa yung fiscal but to submit a recommendation sa judge for Princess to get out of jail.
This is insane! Ganun ba kadali yun?
Ma, kung, kung walang sapat na ebidensya, then there's no reason for Princess to be in jail.
Kahit pa! Gawa ng paraan! Para mabigyan man lang ng justice to si Libby!
Hindi rin justice kung ipapakulong natin yung taong walang kasalanan.
Talaga ba, Ma? Hanggang ngayon kinakampihan mo pa rin yung princess na yun over me? Hindi mo na talaga inisip yung feelings ko?
Anak, mahal kita. Please, maniwala ka naman. Pero kailangan natin ilagay sa lahat ng maayos. Lalo na sa kasong to. Ang daming maapektuhan mga kinabukasan ng mga tao. Kagaya lang to sa nangyari sa akin kay Leilani. Nakulong ako na walang kasalanan. At ganun din si Princess.
So, anong gusto mo palabasin ngayon? Na na-frame up lang si Princess? Nino? Ng anak mo? Sarili mong anak, pinaparatangan mo ng ganyan? How dare you talaga!
Ma, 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 tama na. Hindi ito mariresolve kung tayo mismo nagtatalo.
Eh, pagsabihan mo yung asawa mo, wala naman talaga malasakit yan dito kay Libby eh.
Hindi totoo yan! Meron akong malasakit sa anak ko at mahal na mahal ko siya, pero hindi sa paraan na may masasaktang iba.
Ganyan ka naman talaga eh! Pagdating sa princess na yun, bias ka. Hindi ka na nagbago. Even after all I've been through, ganyan ka pa rin sa akin.
Please, no. Sandali lang. An- Libby!
Kita mo na!
So ano, palpak yung plano mo?
Huwag mo nga akong pagtawanan. Hindi siya nakakatawa.
Pero ah, buti ang bilis mo <laughs> makatakas. Nakapagtago agad.
Kailangan kita, Raymond.
Divina, not now, please. Shirley, kotse ni Shirley yan.
Oh my God!
Go, go, go. Go, Shirley, nandito dito. Akyat, akyat, akyat!
Grabe, muntik ka na kayo mahuli dun ah.
Buti na lang talaga tumawag si Libby kasi may emergency yata. Doon napunta yung atensyon ni Charlene. Umalis silang mag-asawa.
Ano tanga? Tama na.
Ay, oh, oh, speaking of.
Libby! Anak! Ano problema?
Ma, ma, makakalaya na daw si Princess.
Ano? Bakit?
<laughs> Nag-retract daw ng statements niya si Pusoy. Di namin yan, tinakot siya ng mga pulis para ituro niya na lang si Princess.
Naku, lintik. Bumaligtad si Pusoy. Baka mamaya niya, susunod na kumanta si Homer.
Sino si Homer?
Yung pulis na hinay ng mami mo para...
Hindi ako makaisip ng maayos para ayusin tong sitwasyon na to.
Mommy, what are we gonna do? Hayaan na lang ba natin makalaya si Princess?
Salamat po.
Tay!
Princess, kung nabubuhay lang si Onse, pihado ko, matutuwa yun kasi nakalaya ka na.
Sayang nga po, wala na si Onse.
Princess!
Xavier!